Ayan guys, ito yung aking puto cheese. Ayan. Pansin nyo ba guys, oh, ang daming keso. Hindi yan tinipid, pati sa sangkap. Hindi matigas. Ayan. Soft and fluffy. Puto cheese. Hindi siya ordinaryong puto cheese lang. Ayan ang aking mga binebenta dito sa aking kusina. So, kung gusto nyo umorder, ayan, mag-comment lang kayo dyan guys. Comment lang dyan sa aking video. Dito lang yan sa Gubat, Sorsogon. Free delivery naman po ito guys sa Gubat lang. Gubat area lang, sa poblasyon. Ayan. Pag nasa barangay na guys, pwedeng meet up na lang tayo dito sa sentro. Ayan. So, ito yung 30 pieces. Meron pa ako doon, 30 pieces sa steamer. Tingnan natin. Ayan. Ilang minuto na lang ba ito? Tingnan ko guys, hindi ako nakapag-timer eh.
Hindi ako nakapag-timer. So, ang ginagawa ko, chine-check ko na lang yung isang piraso ng puto kung luto na. <laughs> Hindi ako nakapag-timer eh. Ganun lang ako mag-check. So, pag in-unmold nyo siya na madali na lang, ibig sabihin, luto na ang ating puto. Napakainit! Ayan guys, luto na ito. Ayan. Ganun lang. Hindi ako nagtutoothpick test. Talagang chinecheck ko yung ilalim ng puto. Ayan, ilagay muna natin dito para mabawasan ng init. Mga 2 minutes lang, pwede na nating ilagay sa bilao. Bawat salang dito sa steamer ay 30 pieces na medium. So, ang order ng isang bilao ay 60 pieces. Ito yung aking mga best seller sa paninda ko at meron din akong ibang kakanin na made to order. Like kutsinta, bibingka, sapin-sapin, biko, ayan. At yung mga cakes, meron din ako guys ng mga cakes like yema cake, puto cake, ayan, banana cake, lahat ng cake. Chocolate cake, hindi na masyado akong nagawa ngayon dahil, ay, kailangan yan guys kasi mainit pa naman. Para lumambot yung ating ano, cups. I mean, <laughs> yung ano ba yan na, nasyunga-syunga na ako guys. Okay. Kasi puno pa yung ating lababo. Wala kasing tubig. Ayan. 2 minutes lang guys para lumamig to. So, balik tayo dun sa mga kakanin. Ito, hindi ako nagdadala ng ganitong klaseng pagkain sa school. Yung mga puto cake, puto pao lang guys. At itong puto cheese kasi, maliit siya. Pero dahil nga sa sangkap niya, pang special occasion lang ito pwede. Special occasion. Ayan. Ayan, lagay natin. Hindi na kasi ako nagawa ng puto na ordinaryo lang. Yung walang masyadong, ang tawag doon, mga masarap na sangkap, guys. Gusto ko kasi yung puto ko is talagang isa lang ang timpla. Ganito lang.
Kung gusto nyo ng hindi magatas na puto, doon na lang kayo guys sa puto cake. Oh, maraming itlog ang puto cake. Tapos puting-puti lang yung ating puto cake. Unlike dito sa aking special na puto cheese, maraming gatas, ayan. Maraming keso. Itong kulay niya ay natural lang guys, dahil sa margarine. So, pinapakita ko lang sa inyo kung paano ko i-arrange yung puto cheese sa bilao. Dahil cheese ang ating toppings, kailangan ng lumamig ito bago natin ibalot ng cling wrap. Dahil kapag mainit ay magmo-moist ang ating puto. Magpapawis siya guys at mapapanis agad yan. Samantalang kung napalamig na natin ay aabutin yan ng 24 hours na ating puto. Sa room temperature guys, kasi mas masarap pa rin ang puto natin kung hindi natin nilalagay sa ref. Ayan. Pag nilagay kasi sa ref guys, medyo natigas dahil nga meron siyang margarine. Ang margarine kapag nasa ref ay tumitigas. Ayan. So, ito lang guys ang ating puto na 60 pieces sa isang bilao. So, kung gusto nyo itry ang ating special na puto ay mag-comment kayo at mag-order kayo sa akin. Thank you for watching. Ayan. Bye. Tingnan nyo guys. <laughs> Tingnan nyo ang ating puto. Ayan. Ayan siya guys. Bye-bye.